Okay, mga kabikers, good morning. Oh, grabe init. Walang pandong si kabikers. Ayan. Lakwatsa, lakwatsa muna tayo. Ikot-ikot. Oh, shout out sa inyong lahat dyan, mga kabikers ko. Shout out sa lahat ng mga masisipag nating mga trabahante dyan. Sa lahat ng mga kumakayod ngayon. Oh, yan oh. Napakainit kagaya. Ngayon, sobrang init, mga kabikers. Grabe ang init. Hindi ko ng init. Sobrang init, mga kabikers ko. May nakalimutan ako. May nakalimutan si kabikers nyo. Yan. Okay. Oh. Grabe, mainit. Shout out sa lahat na nakabilad sa arawan ngayon, lalong-lalo ng ating mga construction worker, napakasipag niyan kahit mainit. Gumagalaw yan. Kagaya ko.